Sa totoo lang, mga kababayan ko, nakakasawa na itong pag-usapan. Hindi niya alam, napapahiya na ang buong Pilipinas eh. Puro bakbak ng bakbak ng bakbak sa ating mga Pilipino. If this Vice President, kung talagang mahal niya ang Pilipinas, if he loves her country, kung mahal niya ang bansa natin, kung mahal niya ang bawat isang Pilipino, alam niyo, magpakatotoo tayo, 'di ba? Hindi niya alam, napapahiya na ang buong Pilipinas eh. Sa international community. Pinag-uusapan yung impeachment, pinag-uusapan yung pagkasira ng ganito. Honestly, nakakasawa na itong pag-usapan. Because araw-araw, mga kababayan ko, pinagchichismisan tayo ng mga malalaking bansa. Mga kababayan ko, pinagchichismisan tayo ng napakadaming malalaking bansa at habang tayo dito, mga kababayan ko, ay tumatahimik at hindi kumukuda, andyan, puro bakbak sa atin, puro bakbak ng bakbak ng bakbak sa ating mga Pilipino ang nakakahiyang katotohanan. Mga kababayan, sa totoo lang, mga kababayan ko, nakakapagod. 'Di ba? Kung kayo po ang tatanungin ko, mga kababayan ko eh, grabe yung mga ginagawa eh. Walang bearing. Diyos ko, araw-araw, pinapahiya tayo ng pinapahiya ng ganito. Kailan ba magiging tapat sa bansa natin itong mga tao na to? Magpakatotoo tayo. Diba? Alam mo, nagagalit ako. Bakit diyan ka nagpupuputak sa international news? Bakit hindi ka magpumutak dito sa Pilipinas, di ba? Bakit international news ba magpapanalo sa'yo sa eleksyon? Taong bayan, Pilipino. Takot na takot kayo kay Martin Romualdez. Bakit? Ano bang kinakatakot nyo kay Martin? Manalo na presidente, hindi kayo makaporma? Di ba? Takot na takot kayo kay Martin, hindi kayo makaporma kasi natatakot kayo. Yan ang problema sa inyo. Alam niyo mga kababayan ko, kayo nang bahalang humusga. Hindi ko to ano, pero gusto ko kayo ang magkomento dyan sa baba at sabihin nyo kung ano ang nais nyo sabihin, mga kababayan ko. Dahil gusto ko marinig yung panig ninyo at ilalabas ko dito yan. Please comment down below, mga kababayan, and don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. Biyahe ni Koy TV.